Sa gitna ng ang daan, tahimik ang paligid. Si Pango ang kasama sa bawat saglit. Maliit man siya, ngunit puno ng kwento. Sa bawat biyahe, hatid ay saya't ginhawa. Pango ang aking mini camper van, kasama sa ligaya at mga lakaran.
What's up mga kapango? Ngayong araw may puntahan tayong bagong resort dito sa San Narciso, Zambales, malapit sa base camp. Daanan yun papuntang Paper Tree. Bago lang daw yun kaya sisilipin natin kung uh, maganda ba yung lugar. Dahil nakita ko lang kasi sa mga tropa natin eh. Kila Chris saka si Jimboy. Shout out sa inyong dalawa, Jim at Chris. Ngayong araw puntahan ko yung Mahogany Resort at para masilip ko kung pwede ba tayo mag car camping doon. Nakikita ko may ano siya eh, may mga diving diving board. Pwede kang tumalon-talon. Tapos saka malawak siya. Sobrang lawak. Kaya first time ko puntahan ngayon. Kaya sige, kita-kita na lang tayo mamaya. Update ko sa inyo kung nandoon na ako. Oh, sa wakas, kahit papano uminit din, no? Sumikat din yung araw at nang yung iba makapagpatuyo ng mga basang damit dahil ang tagal-tagal na rin walang init. Ayun, oh, ngayon, oh. Mainit na mainit na. Welcome San Marcelino. Diyan banda yun guys, oh. Yung Mahogany. Pupunta muna tayo ng base camp at uh, magpapakain muna tayo ng mga alaga natin doon bago tayo babalik. Malapit lang talaga, diyan na yung base camp. Nandito lang din yung uh, resort, malapit. Dito yung base camp natin. Casa Virginia to eh, sa gilid. Yan yung arko. Tapos kaliwa dito pag galing ka ng Olongapo. Yan, ito yung base camp natin, papasok. Pero possible naman yung mga sasakyan. Yan, oh, nasa gilid tayo ng Casa Virginia. Sako pa rin ng Casa Virginia to eh. Itong sa kaliwa natin eh. Yan, dito na yung base camp natin. Yan, Pango base camp. Yan, may bandera tayo. Yan, ito lang yung base camp natin, malapit lang.
Dito na tayo guys. Ayun ang makulit kong alaga, oh, may bitbit kasi akong pagkain niya. Ayan, ayun din si Summer. Si Summer. Buntis ka, Summer? Ayan guys, oh, mga kapango, oh. Ang pangalan niya nito ay si Summer. Si Summer. Ito si Golding Makulit. Si Golding Makulit. Ayan oh, pati kamera natin gusto niyang kagatin. <laughs> Tapos ayun yung mga manok natin, no. Bago kami pupunta ng mga Mahogany Resort, pakain muna tayo. Ayun, ang laki na nila guys, oh. Mga kapango, ayan may dalawa mag-asawa. Ayan, pakainin muna natin sila mga kapango. Ito yun. Hmm. Tayo na guys, pagkain ni Goldie. Hmm. Kay Summer. Yan, si Goldie namin, no. Tagabantay dito yan.
Wow.
Matapang yan, si Goldie na yan. Saka makulit. Si Summer naman, ayan, buntis ng Summer namin, ah. May bago na namang aalagain natin dito, Summer. Saan ka ba nanggagaling, Summer? Yung pagkain ng manok. Para organic, mais lang. Nanunuka ka pa naman. Oh, kailan mabilis yung kamay mo. <laughs> Ang sakit pag matuka eh. Ito yung pinapakain ko sa kanila, o mais. Talagang purong mais siya. Para organic lang. Masarap kasi daw yung laman ng manok. Alaga eh pagka mais talaga, hindi yung feed. Oh, ay naku. Ay, bakbakan na sila. Kaya pinupuno ko na yung pagkain nila mga kapango. Dahil minsan maghapon na sila eh, di ko na mabalikan. Isang beses lang. Kaya dinadamihan ko na yung pagkain nila. Kaya tingnan nyo ang isang kilo oh. Ito na lang, konti. Kunting-kunti na lang. Mag, mga one-fourth na lang siguro to. Yan, pinupuno ko na yung lagayan na yan. Tapos nilalagyan ko na sila ng tubig. Yan, mataba, mata, matataba naman. Parang one D one eight sila pero matataba naman sila. Yan, lagyan ko lang sila ng tubig na. Nilalagyan ko na ng tubig to eh. Para may ano na rin sila. Tubig.
Hmm. Yun lang mga kapango. At nakapakain na ako sa kanila. Tayo'y pupunta na ng Mahogany Resort ba daw yun? Kaya update ko na lang kayo. Yan, dito tayo. Papasok sa kaliwa na yan. Diretso dyan, papunta na ng Olongapo yan. Doon sa bahay Castillejos. Dito tayo papuntang Namatakan. Pero di ko sure ha, dahil first time ko pa lang kasi mapuntahan to ngayon. Pero napuntahan ko na tong Paper Tree. Ito lang dahil bagong resort daw to eh. Ayan si Daddy Yo. Daddy Yo! Shout out! Wala. Saan kayo dito? Mahogany, ah, Spring Resort dito. Yan, diretso yung Paper Tree dyan. Dito sa kanan yung Mahogany Spring Resort. Ayan, dito tayo. May signboard na pala sila yo. Ayan guys, oh. Ayan, tingnan natin kung pwede ba tayo mag-car camping doon. Para pagka pwede, ma-invite natin yung mga Salumi Boys. Sama pala, kasama ko pala ang anak ko.
We are champions, standing tall.
Titingnan namin yung Mahogany. Ay, may itik oh. Yan, itik oh.
Nakaupo sila dun.
Ay, kanina nakaupo dito sa harap yan eh. Oh, may camping pa oh.
Gwapo ng mukha niya, may buhok.
Tisoy ito ah. Oh?
Tisoy. <laughs>
Tisoy no? <laughs>
Saan ka dyan, diretso or left?
Diretso lang siguro to. Ang ganda ng view dito oh, mga kapango. Oh. Ganda ng daan pala dito eh. Ayun oh, may ganyan kang view oh. Wow, sarap. Dito pa lang, pwede na tayo mag-camping natin. Oh, dito oh. Kung malawak, malapad-lapad lang sana to, no? Ayan, dito na tayo. Ayan, nakita na rin natin, no? Mahogany. Kaso magcha-charge muna ako at para makapagpalipad tayo ng drone.
Ito yung unang araw namin na pagpunta namin dito mga kapango. Dahil binabalak namin nito na kinabukasan ay dadalhin ko ang aking asawa at mga pamangkin.
Sa gitna ng daan, tahimik ang paligid. Si Pango ang kasama sa bawat saglit.
Grabe, napakalawak at napakaganda pala ang lugar dito sa Mahogany Spring Resort.
Maliit man siya, ngunit puno ng kwento.
At dito lang yan makikita sa Dalipawin o Namatakan sa Narciso, Zambales.
Sa bawat biyahe, hatid ay saya't ginhawa. Pango ang Aking mini camper van.
Nandito na tayo sa Mahogany Resort. Ang lawak pala nito. Ayun, oh, meron pa silang diving board. Yan, meron pang, kung gusto mo ng mataas, ayan. Pag tumalon ka dyan, ewan ko kung saan ka hagilapin yan. Ang lalim daw niyan eh. Yan, ito mas mababa. Yan, saka may kayak din sila guys. Yun. Yan, bago pa lang daw to dito eh. Sabi ng mga naliligo dito. Yan, pupuntahan natin yung ano nila para makita nyo yung pangalan ng resort. Yan, mga parkingan din to dito. Dami din nilang parkingan. Tingnan natin kung po, ay, talo no. Hmm, taas din yan. Oh, galing dive oh. Kuya, magkano entrance dito?
thirty lang.
Ah, thirty. <laughs> Ah, magbayad na kami. Pag sakali ba, boss, pwede kami mga ganito, car camping example, mag, maglagay ng tent. Pwede overnight?
Pwede po.
Magkano overnight?
Ah, uh, lang po siguro. Mga yung bili sa akin, mga five hundred lang.
Ah, five hundred overnight dito pagka may sasakyan. Ano ilang ilang packs yun? Anong ano nun sa five hundred?
Sa, kung ano, maghapon, magdamag na lang po.
Di ilang ilang tao na yun?
Mga sampu o ano.
Sa five hundred? Pwede pwede mga twenty, taga rito lang din ako eh. <laughs> Isa sa ang mga sampu pwede na tol.
Eh, sobra naman, sobra naman. Yung twenty, sobra.
Wow, thank you ah. Ito yun si Kuya dito yung nag... Anong pangalan mo nga Kuya?
Jimmy Rivera.
Ayan si, si uh, Kuya Jimmy. Ito lang yung hanapin nyo dito pagka pumunta kayo ng Mahogany Resort. Yung ganitong yung ganito kalawak, ano yan?
Mag-iisang taon na rin po.
Man-made yan?
Sibol po dun. Galing po dun.
Oh, yung mga gilid-gilid.
Doon sa gilid-gilid po. Sa
Ang galing pala, no? Taga dito lang ako kasti, nga hindi ko na. <laughs> Kaya sabi ko puntahan ko nga to. Ayan si Kuya. Hanapin nyo si Jimmy Rivera.
Ah, Riqueño Resort. Yan yung Mahogany.
Ah, nakakita ng friend si Tintin. <laughs>
O siya mga kapango, hanggang dito na lang muna ang ating video. Kita-kits na lang bukas at isasama ko ang aking asawa at aking mga pamangkin.
Sa gitna ng ang daan, tahimik ang paligid. Si Pango ang kasama sa bawat saglit. Maliit man siya, ngunit puno ng kwento. Sa bawat biyahe, hatid ay saya't ginhawa. Pango ang aking mini camper van,
Oh, ayan mga kapango, sabi ko di ba, balikan natin ang lugar ng Mahogany Spring Resort.
kasama sa ligaya't mga lakaran.
Kaya samahan niyo akong i-explore ang lugar ng San Narciso, Zambales na kasama ang aking pamilya.
Sa bawat liko, sa bawat patag, pangarap ko'y abot sa iyong yakap.
Ay, nakabalik na ulit tayo dito sa Mahogany Resort. Bumalik kami dito, sinama ko na yung asawa ko, saka yung mga pamangkin ko. Yan, dito lang kami nakaset up sa gilid. An, ito na yung ilog oh. Si Angel ah, nakaligo ka agad ah. May binatog tayo. Kain muna habang nagluluto. Medyo mainit nga lang ngayon yung pwesto. Pero mamaya na to, wala na to. Ayan, doon ako nagluto. Saka ginamit ko na rin yung medyo maingay nga siya oh. Power supply. Ay naman, nakakaluto naman dito sa rice cooker. Angel eh.
May pating na.
Wapo! <laughs> Hangga. Ikaw, ikaw next. Ikaw na next. Ha? Ay, tumalo na si ate mo eh. Oh.
Habang sila'y naliligo, nagtimpla naman ako ng kape. Kape tayo kahit sa mainit na panahon. Sa aking pagkakape at nanonood sa kanila, may sumaklolo na may nalulunod daw.
Nalulunod guys. Dito, tinutulungan nila.
Humihingi sila ng tulong. At sabi naman ng anak ko, ang ating Philippine Paralympic swimmer ay pupuntahan niya at tulungan daw.
Hindi yun, pero to ano yun na ano yun.
Nakakakaba ang ganitong pangyayari. Natumba daw yung kayak na sinasakyan nila.
Pero mahirap, mahirap.
At buti naman at walang masamang nangyari. Buti naman at na-rescue kaagad. At kasama na rin doon sa pag-rescue ang ating Paralympian swimmer na si Angel Otom.
Kunti lang chocolate. Yan. Ano sabi ni Lola mo?
Shout out kay Lola, man.
Sabihin mo diyan, shout out kay Lola.
Shout out kay Lola. Di pinayagan si
<laughs> Oy, shout out kay Jim Jim, saka kay Kim Kim. Di pinayagan dahil kay Lola nila. <laughs> Anong masasabi mo kay Lola mo? Lola mo pa rin yun. Anong masasabi mo? Shout out mo diyan.
Stop! Stop! We are all human. We are
Ayun na, nagagamit na namin yung power supply. Tapos nilagay na. Yan, nakaano na siya dito. Tapos yan, pinagapang ko. Yan, hanggang dito. Yan, ito nakapag ano ng source ng electric fan. Ayan, ang electric fan. Ng power supply. Saka nakapagsaing din. Ayan. Number one na lang. Ayan. Di ka na nainitan? Sakto lang. Yan, may source na kami ng kuryente, oh. Kaya nag-charge na kami lahat. Nagluto na rin para pagpatay mamaya. Naka, naka may sinaing na. Ayan, nakaligo rin si Tintin, oh. Pinaligo mo? Ang galing naman. Ba't nakaganon pa rin yung kamay niya? Akala mo lumalangoy pa rin.
Hmm, ba't kayo gumalangoy, Tin?
Hmm, uy, langoy pa rin. Oh. <laughs> Wawa naman. Wawa naman.
Kain muna kami mga kapango. Trinay ko lang yung yung ginagamit nating generator. Ayan yung mga ilaw natin ngayon guys, oh, mga kapango. Ayan. Diyan kasi meron na yung ilaw dyan, meron namang kuryente dyan. Pagdating dito na banda, wala nang kuryente, wala nang linya. Hanggang doon yan. Yan, walang mga linya dyan. Yan, dito kami. Try ko lang yung nabili nating power generator. Makapagpaliwanag saka makagamit tayo ng electric fan, rice cooker, mga gadget lahat. Nakapagpa-charge na tayo lahat. Halos ah, dalawang litro pa lang nagagamit nating gasolina kanina, pero hindi pa natin nadadagdagan yan hanggang ngayon. Ganda ng view talaga dito guys. Dito lang to sa Mahogany Resort sa may Dalipawin, ah, sa Narciso, Zambales. Yan, napakalawak, napakalawak, napakalaking lugar ng ilog dito. So kakain na muna kami. Tapos pagkatapos na namin ito ay sisibat na rin kami pagkatapos namin kumain. Yan. Grabe kanina oh. Sobrang dami ng tao. Tapos ngayon, sobrang tahimik naman. Yan, tahimik na tahimik tayo ngayon dito. Upo sana ako dyan kaso may basa eh. Yan yung mga supply natin ng mga kuryente guys. Dahil sa ating bagong power box, power supply generator. Yan, nakapag ano na tayo. <laughs> Hi, good evening boss.
Evening. Pasensya, hindi pa naikabit.
Siya yung may-ari ng Mahogany Spring Resort mga kapango.
Oo, may... Ah, doon lang talaga boss ang merong kuryente, no?
Ah, hindi, yan, lilinyan ka.
Mm.
Nandun na yung alambre, hindi man may kabit-kabit.
Ah, para dito.
Para may ilaw dito.
Mm.
Oo.
Pero walang problema, meron naman tayong power generator.
Ah, oo, <laughs> cowboy naman pala.
<laughs> Cowboy tayo sa mga ganito.
Oo. Ay, hello po. Madam, good evening, good evening.
Oo.
Kayo pala may-ari dito, boss?
Napaka-humble at napakabait ang may-ari ng resort na ito.
Taga ano lang din kami, boss, si taga Castillejos del Pilar sa may Fiesta Home.
Ah.
Ayan, ito pala si manager dito sa Mahogany Resort.
Hmm, salamat naman at ah, ano, first time nyo? Oh, hindi.
Ah, second time, boss.
Mm-hmm.
Mm, second time namin ngayon.
Mm-hmm.
Try lang namin mag oo.
Salamat naman. Uh,
Oh, maganda po dito.
Maganda, maganda, maganda yung lugar niyo.
uh, all, uh, uh, ito, si pool ito. Yan.
Ay, mm.
Para yung view niya maganda, yung may sunset siya. Tapos, ito, ito, pagdating ng panahon, yung
Ah, swimming pool to dito. Pagdating ng
Pasensya na mga kapango
itong grupo na ito.
mm.
sa vlogger nyo.
Tapos dito,
Nalimutan ko palang magpailaw uh, sa ini-interview ko.
yun yung uh, mga yan.
Ah, yung parang may ano doon?
Doon po, doon po sa dulo, doon po, yun o, yun o.
Dulo. Walking din siya, no?
Opo, doon o. Iba-ibang kwan, uh, rooms. May tipi house, may solar, iba-iba.
Oh.
Pero naka-elevate siya ng one meter para medyo maganda na tingnan.
Para medyo may may bakante siya din.
Uh, nakaplano yan. Pero hindi pa, unti-unti, wala naman tayo, hindi man tayo big, uh, big time developer.
<laughs> Ayan na, ala, ah, ayan na, alam nyo na kung saan tayo pupunta mga campers sa mga Salumi Boys.
You know?
Dito tayo.
Design talaga pang bonfire.
Ah, dito, dito.
Ito, naka-elevate ito.
Ah, pang bonfire talaga dito.
Pang bonfire itong area nito. Yung, dito yung pool.
Mm.
Dito pang bonfire talaga ito, yung likod dito.
Mm, itong itong area na to.
Ito. Oo. Enjoy po, ingat.
Oy, thank you sir.
Uh, uh, wala, wala, wala namang problema dito.
Salamat sir ah.
Uh, wala yung mga looter, wala yung mga mga kwan, wala.
Mm.
Uh, very peaceful dito. Wala. Thank you, sir.
Sige sir, thank you uli ah.
Anong, anong pangalan niyo po, sir?
Ah, Marlo sir, sa sa YouTube ko, ah, Pango Mini Camper Van. Para ma ano, yung ano natin ngayon <laughs> makikita mo doon.
Oh, oo. Oo. Ay, ibig sabihin naka-record tayo?
Oh, <laughs> sir.
Ay.
Okay lang po ba, sir?
Okay lang sir.
Okay lang, okay lang.
Oh, thank you po sir.
O siya mga kapango, maraming salamat sa panood.
Sa gitna ng daan, tahimik ang paligid.
Ah, hanggang dito na lang ang ating video na ito. Ah, salamat sa suporta.
Si Pango ang kasama sa bawat sandali.
Maraming salamat na rin sa Mahogany Spring Resort. At dito lang yan matatagpuan sa Namatacan, San Narciso, Zambales.
Maliit man siya, ngunit puno ng kwento. Sa bawat biyahe, hatid ay saya't ginhawa.
Kita-kits uh, mga kapango sa susunod nating mga episode.
Pango ang aking mini camper van,
At lilibutin natin muna ang buong Zambales.
kasama sa ligaya't mga lakaran. Sa bawat liko, sa bawat patag, pangarap ko'y abot sa iyong yakap. Sa ilalim ng bituin, sa malamig na gabi, si Pango ang kanlungan ng tahanan sandali. May kape sa mesa at gitara sa tabi. Sa simpleng mundo ako'y maligaya lagi. Pango ang aking mini camper van.